Aha. O ayan, nasa taas yung darag. Ayun, no? Oho, kita ko nasa taas. Madudukot kaya natin. Sabay-sabay kayo dumating dito?
Opo, kuya.
Kala ko absent si Junjun. Sabi ko kung ano. Sayang yung opportunity. Ayan mga ka-farmer, magandang buhay. Ayan, umaga na. At alas 7 ako nakauwi kagabi. Ayan, medyo mabigat po yung aking binitbit. Grabe. Pero ayun nga, nagpahatid naman tayo. Nagtaxi na ako. Tapos nagtricycad naman ako doon sa may paglabas ng tindahan. Ayan, metallic foil. Meron na tayo. Isang red, tatlong gold. Tinanggal ko na yung silver kasi bigla akong naisip. Parang kako yung pangit yung silver ah. Iba pa rin talaga pag pagkain kasi yellow and red. Ayan, mas maganda. Mala McDonald's ano. Mga Chinese din ganun din ano, yellow and red. Tapos ayan, brown out. Ayaw! Hala! Sira. Ayan, para ma-testing na rin yung aming generator. Baka <laughs> Aro! Kailangan dyan si Enting DIY. Oh, aandar. Oh. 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 Ala. Patay kang bata ka. Yan. Oh, umaandar pa oh. Oh. Pati yung radyo, umaandar na. Yun. Ano nangyari? Ah, yung ano lang ng gas. Ganyan na yan. Okay na. Alas 6 kasi, 6 to 9. 6 to 9 ang ating brown out.
Tapos checkin natin. Si Kafarmer Anthony nag-deliver kahapon. Wala naman ako, message ko na lang siya. Kako daanan mo na lang yung payment dun sa baba. At nagtatanong siya kung kailan uli. Sabi ko, tingnan muna natin kasi ayoko din pong mag-stock ng marami. Alam niyo naman, may mga bago tayong baboy na dumating. Meron pang nagpapalechon. Di ko alam kung, di ba? Mahirap na. Sabi ko kay Kafarmer Anthony, eh, ano muna. Bah, may maliit na nasama dito ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aha, 16, 17, 18, 19, 19. So, meron tayong 19. 19, 13 plus 7. Naku, 20 kulang ng isa. Arroz caldo. <laughs> Kulang tayo. Eh kung madagdagan pa, patay kang bata ka. Ayan. Hirap kasi ngayon. Sa totoo lang, natatakot akong kumuha sa mga ahente ngayon. Dahil pagka marami tayong stock, ganyan, eh mapasukan tayo ng isa. Naku, buong season, itong December sisirain ng isang baboy. Isang December lang po, isang December natin masisira ng isang baboy. Kaya nag-aalangan din akong kumuha sa mga tropa natin. Buti sana kung wala tayong stock na ganyan. Eh kung marami, oh. Bale, titingnan natin. Sina Jesser kasi nakikiusap. Inaawa naman ako syempre, kailangan din nila ng budget. Kaya lang sabi ko tol, ako nakikiusap sa inyo ng maayos. Piliin natin ng maigi. <laughs> Kasi syempre naman reputasyon ang nakasalalay. Ito nga sina Puroy, sabi ko, anuhin nyo ng maigi, lagyan nyo na ng pag-ibig yung trabaho. Yung dagdagan nyo pa. Yung passion, yung talagang anuhan na ninyo, yung go the extra mile, ika nga. Kasi dito, ito yung pagkakataon na marami ang order, maipatikim natin ng maayos yung lechon, magustuhan ba nila? Wala tayong sasablay. Kasi pag sumablay, syempre nakakadala, di ba? So imbis yung mga first time na titikim, ay, wala naman pala. Oh, kwento lang. Oh, yun eh. <laughs> Kaya ako every morning na andito na po tayo at nakatutok. Kanina na, unahan lang nila ako magsalang. Sabi ko kasi pag nagsalang kayo, dapat mainit na mainit na yung apoy. Para kako mapuwersa natin yung balat ng baboy. So, isa yan sa mga pinaka-importante sa pagpapalutong ng balat para maging crispy. Pero kung matanda na mga ka-farmer, wala na tayong magagawa. Yun na yun. Kaya mas gusto ko talaga crossbreed. Kahit medyo may edad na, pag crossbreed ay napakaganda.
Nagloloko ata yung ano ah. Nagloloko yung silinyador. Silinyador ba tawag doon? Yung adjasa ng yan, okay na. Ayan o, Kafarmer Rene ng San Diego.
Nandito na.
Ayan, may babatiin daw. Nandito na po sila finally. Nakapag-order na po ng lechon.
Ang tagal na pinangarap na makarating dito kay Kafarmer.
Ay, salamat.
<laughs> Excited talaga kaming matikman yung lechon. So, nandito na kami.
Hello, Michelle! I'm here!
<laughs> Yung mga apo ko sa Paris, Louie, CJ, and then yung mga apo ko sa San Diego, Uriah and Noah, we miss you.
<laughs> Pinapanood din yung ano eh.
I hope we'll come this before Christmas,
Oh, so, shout out, Lucas. You want shout out?
Kailan pa ang balik ninyo doon?
January 18.
No?
Ah, matagal-tagal din.
Oh, 48
Oh.
Nahiya pa.
days, ano eh.
Wow.
Kasi medyo matagal-tagal bago naka-uwi kasi gawa ng
Oy, kailangan shout out.
Sulitin.
pandemic.
Opo, opo.
And then,
Bumati ka lang.
After pandemic, ngayon lang kayo nakauwi.
Bati.
oo.
Ayan. Pero dito po sa Mexico sila.
Kasi from 2000.
Mexico, Pampanga lang.
Oo, Mexico, Pampanga.
Wow, Albe, deng hanggang.
Ayan. Yeah.
Batiin niyo pa po yung ano, baka may magtampo.
Oh, bumati na kayo.
Oh, bati na kaya, bati.
You're my commander.
Ha?
Say hi. Hi.
<laughs> Lahat na ano,
<laughs>
Oh, magkumusta ka na?
dumadating na galing sa Amerika, pupunta dito.
From Paris.
Ah, French siya.
Yeah, I'm from Paris.
I have a brother-in-law, French also.
Ah,
<laughs> Si Frankie, opo.
Ay, yung asawa ni sister, no?
Pero retired na siya eh.
Yeah.
and you don't speak French?
No, a little bit, a little bit.
A little bit.
A little bit.
<laughs> Yeah.
Buku, buku.
No,
<laughs>
<laughs>
petit peu.
No, beaucoup c'est un peu.
Oh, yeah, petit po. <laughs>
But before is a seaman.
Yeah.
Beaucoup, beaucoup, it's more.
Yeah. After make a little business by the lechon, that's why we stay now here in the Philippines. <laughs> At least nakaumusta na namin siyang
Ayan.
Mhm.
Thank you, thank you po.
ano, then important na meet namin si Ka-Farmers.
Ayan, wala na nakalimutan.
<laughs> Wala na.
Ayun lang. Yung mga bayaw ko sa Paris, hello. Kumusta kayo dyan?
Ayan.
Oy, dyan, dyan.
Okay.
<laughs>
Yung mga anak ko, understood na yun. Importante yung mga apo ko, nakumusta ko. Na ba, na,
Ayan.
Ay, binanggit mo na ba si Louie tsaka si CJ?
ano ko, na shout out. Yeah, Louie and
Okay.
Kaya inaabangan na daw po sila
CJ. And,
<laughs> Oo.
doon.
oo, nung
Kailan pa po kayo dumating dito?
7.
December 7.
Ah, matagal-tagal na din.
Yeah.
1 week.
Dapat December 8 pupunta ako dito.
Oh, 1 week na din. Kaagad.
Kaya lang, <laughs> sabi ko, pahinga muna.
Eh, kasi <laughs> napagod.
<laughs>
Kaya hindi kami nakapunta dito pagkagaling namin ng airport.
Ayan. Thank you, thank you.
Kaya na diretso dito eh.
Oh, okay. Thank you, Ka-Farmers.
Thank you po, thank you.
Thank you, Ka-Farmers. At least na nakarating kami ng personal dito.
Importante na ilista na natin. Ayan oh. Ah, nadagdagan na naman po ng dalawa. Tapos mamaya ata meron din pupunta pa. So ayan, thank you, thank you so much po sa suporta. Kaya naman kami ay inspired talaga na ayusin pa yung aming Siyempre yung aming produkto at hopefully ay ma-meet yung inyong mga standards. Ayan. Thank you, thank you. Kafarmer Rene and family of San Diego, California. Balik tayo mga ka-farmer. Ready na kaya ang mga tropa? Ayan, prepare na po sila ng mga ricado. Alam ko may bawang pa dun, bo ah. Yan, kailangan na palang bumili ng ano, oh. Sprite. Sprite, wala na. Sprite. Nahasa na ng kutsilyo. Grabe ang lupit. Yan, oh. Bago tayo pumunta sa lechonan mga ka-farmer, natanaw ko lang yung ating mga gansa. Mukhang nag-i-enjoy sila dahil may tumutubo na pong damo. Pero tinitira nila. Ayan oh. <laughs> Ayan ang sipag maglimlim oh. Kawawa. Eh, dito kasi sila nangitlog eh. Sabi, pagka ano daw susunod, doon lalagyan ng pagkain. Ginawa ko dati yun, di naman na ano, pero sana maano naman, masanay po sa susunod ano. Anuhin natin. Yan oh, may damo ng tumutubo pero kinakain po nila. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, yan ang gustong gusto ng gansa. Mga damong patubo pa lang. Tapos yung mga manok yan, nakabili na ulit tayo. Bumili ulit ako ng 10 kilos na pang sisiw, tapos 10 kilos na pang 1 month old up. Tapos meron pang Integra 250, 2,500, yung medyo maliliit na pellet naman. Ang kalapati natin, silipin niyo mga farmer. Ayan. Nagpaligo sila. Naligo. Ayan, nilagyan ko ng paliguan. Ayan oh. Lahat. Ito yung ano, sayang. Yung ano yan, unang batch ng kay Kuya Roland na bulutong. Inis nga ako eh. Sabi ko, sila pa yung tinamaan. Yan pa naman ang excited ako. Yung dalawang yan. Ayun, yung magkatabi yan. Bale, may susunod naman. Papisa na yung isa. Isa lang na itlog ang napisa. Ako, ang dami na palang hagod. Halahar. Halar. Dami na. Patay. Kailangan na natin mag-ulam pala nito. Kailangan na makaano. Bilis lumaki. Sayang yan. Pasungkit ko na kaya kina Lolo. Dami na. Kunin ko lang yung feeds. Ating mga sisiw.
Bilis lang talagang dumami pag ano, eh, no? Huwag lang magkasakit, no? Pero pag tinamaan din ng peste, eh.
Oo, dami na.
Naalala ko dati nung una kong ano, wala. Sebi daw may baboy. Kaya lang yung sizes ang nagkakatalo, eh, no? Bukas kukuha tayo. Ito namamatay? Namamatay itong ano? Baka kailangan paliguan. Tigang na tigang kasi ang lupa ngayon. Grabe ang lupa. Wala na tayong feeds ba? Oh, tayo. Oo nga, nakalimutan ko. Kala ko meron pa eh. Lakas din ah. Grabe yung manok. Lakas din kumain. Ganun talaga. Masaya naman. Hoy. <laughs> Hehehe. Ay, tik, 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 tik. Dami mga farmer, oh. Uy. Dami nga. Bigay ko na lang yung nakapelet doon sa malalaki. Dito sana yon. Para dito, yung 2,500. Oh. Kaya lang, okay na rin. Sige. Meron pa tayong dalawang kulungan dyan. Pwede kong ilagay muna dito yung darag. At paitlogin natin. Yung tatlo. Pahuli ko nga. Mamayang gabi. Miss pala tayo. Ayan. <laughs> 13 kasi bukas eh. Siguro naman, mahihit naman natin ang timbang. Tapos ano, mga 7. O, 25 na pala to, no? May malalaki pa doon. 35. 35. Dito malalaki pala.
Wala lang, ganda lang yan eh.
40 dito.
Oo.
Sabi ni Daniel, sabi ko may 180 pa si Anthony. Kumukuha sa iba pare, ana. Hindi, kako alaga niya yun. <laughs> Kita mo naman itsura, oh. Sarap buhay mga...
Eto, naligaw lang dito, no? Akala ko kasama nila. Ayan na. Natikman na rin pala nila to kaya umorder po uli. Christmas party. Ayan. Party party na. Ayan na. Ayan, gabi na mga ka-farmer. Tinakakuha ko ng ilaw. Ayan oh. Umulan pala ng konti. Di naman ganun kalakasan. Pero pwede na. How's the soil? Ay, wala. Ano effect? <laughs> Ayan ang sinasabi ko. Kala nyo ganun lang ano. Parang ginanuhan lang, inisprayhan lang ng ano yung lupa. Silipin natin, monitor natin ang ating mga lechonero dahil ngayon ay medyo marami, 14 yata. So si Rizal lang ang tumulong. Hanggang linggo na yan. Tapos sa susunod si Junjun na siguro kasama. Tulungin na natin si Junjun. Yan. Tapos balak ko palang kuhanin yung darag, mga ka-farmer. Ayan. Yung ating darag chicken ay mahuhuli mo lang yun sa gabi. Sana wag naman mabubulabog talaga, ano. Tingnan natin kung nasaan sila. Yung mga music, music pa sila.
Oo, nasa taas. Nasa taas. Ating mga bibe. Aha. So ayan, nasa taas yung darag. Ayun, no? Aha, kita ko nasa taas. Madudukot kaya natin. Kahit dalawa sana, no? Nandun pa sa taas ng taas. Bale, mamaya. Silipin muna natin tong ating mga kaibigan dito. Farmer. Ayan, ang oras ay 8:46. Oh, siyam, tuhog na. <laughs> Nakatimpla na, tinatahi na lang. Sabi ko kayang-kaya naman. So ayan, initingnan-tingnan natin ang tatlong, bali apat na ilaw pala ang kulang. Pati sa CR, ayan, toilet natin, isa. So, okay naman. Wala, oh. Tapos magkakatay pa ng ilan na ba? Tatlo na lang bukas. Oh, wala na. Junjun pala na andito. Apat. Kayang-kaya. Kayang-kaya pala ang 20. Na. Isang gabi, 20. Kaya. <laughs> Ano? Ha? <laughs>
Huwag mo ako susubukan. Di pa ako nagpalayo mo kamo. Di pa ako nagpalayo niyan.
Galing. Malupit si Junjun. Apat sila mga farmer. Si Rizal, si... Yan yung apat nating lechonero na kompleto din.
Sasala na naman ito pag nagsalbi.
Sabay-sabay kayo dumating dito?
Opo, kuya.
Kala ko absent si Junjun. Sabi ko kung ano. Sayang yung opportunity na, John.
Kaya nga.
Tapos practice pa.
Nangangailangan.
Hindi, tsaka practice mo pa.
Talagang di masakit yung likod. Sabi ko, paluin mo naman. Ayaw no?
Oh, linis na agad, oh. Eto, linalagyan nyo na ng tubig agad, no?
Oo, kuya.
Para ready na. Ah.
Di kuya,
Kasi hindi pwede, alam mo, hindi mo, baka mamaya makalimutan ninyo na walang tubig ito, puputok ito.
depende mo lang.
Babasag ito.
May mainit pa sa kanila.
Magkano ba bili ko nito? 19,000 din to.
Hmm?
19,000 to.
Di ba?
Oo.
Mura pa na, no?
Sana binili mo na lang ko yung kay ano, yung pinaglulutuan ng chicharon. Mas malaki pa dyan.
Ah, yung kay...
Sandi, oo.
Ano yung ganyan?
Bahala kayo.
Amo ka lagi ni.
Yung makay.
Makakain ni. Pero malapad na nang gamitan tayo niya. Ako chicharon eh.
Pero may banggi ito. Para kaya pa niya naman.
Hindi, magluto ako. Ay, sabi
Talaga yun ito, parang ganito.
Wala na rin Nagtuyo eh.
Wala na. Nagtuyo na eh. Hanggang namatay.
Oo.
Hanggang binugbog sa kandating.
Tapos na kaagad ah. Ang bilis talaga.
Kung mga alas 10, kaya 20 na eh. Ah, umpisa alas 6. 4 na oras.
Mukhang ilaw, sabi ni Bro. Yan, alas 6 yan. Yeah.
12. Sa linggo, ilan na lang ang baboy pala natin? Kulang na eh. Tay tayo ah. Hindi tayo binigyan ni Jesser bukas. Nakuha naman lahat ng ano, ng timbang. Ikaw ang ano dyan bo ah, sa lista ah. Mahirap yung marami ang ano, dapat isa lang. Huling ko yung darag eh. Yung tatlong darag, tsaka isang tandang.
Yung isang ano, napilay yung isang malaking manok.
Huling. Kaya, aling...
Lagi nagano yung kay Kuya Robert. Dapat na makata yun.
Ah, yung dragon niya.
Oo, lagi sila naglalaban. Kaya na,
Lumambot pa kaya yon? Matanda pa kay Queen yon eh.
eh ano yung pressure cooker. <laughs> Wala yung malaman mo.
<laughs>
Paano nito ba?
Sabihin mo kay kuya ganito. Kuya kamo, maglalambing ako. Katayin na natin yung ano. <laughs> Crossbreed naman yun, di naman Rhode Island na yun eh.
Mm. Mm.
Crossbreed na yun. Kasya na sa 7 yung onion leeks na, hindi na ako bibili.
Okay, sige.
Kung bibili man ako, bagay sundot pala, Lunes meron pa. 15. Na. <laughs> Blowtorch time. Kailangan na linisin yung mga tubo na yan, no? Papakiskis natin yan. Para ready na bago mag 24. Nagagamit lang talaga yan, 24 and 31. Tapos, bilangin natin ang tubo. No? Kung ilan ang active na tubo, no? Kasi, alam ko, may mga nalagas dyan eh. Naisakripisyong, ano, ilan lahat.
Ang galing niya. Ayan. Di ka naman papatayin. Di kayo papatayin. Ilan na yan? Dalawa. Isa pang inahin. Na, ayan na. Ayos na tayo. Kagaling na. Oh. Ito yung ano. Naluto na po yung laman loob. Bukas tatadtarin yan. Napakuluan na nila. Ako naman ay uuwi na. Medyo maambon-ambon mga farmer. Ayan. So, yung tatlong darag nakuha ko na. At isang tandang. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Tapos na tayo mga ka-farmer. Sa wakas na kumpleto din ang lechoneros natin.